Tatapos lang ng trabaho. Can I see my attendance, please? Yeah. <laughs>
That's so cool. You make vlogs?
Just like that. Just a little bit. Yeah. Well, yeah.
That's so cool.
Because sooner or later, you're not in Poland, you're not in Europe. Yeah. To keep it memory in your, yeah.
Oh, that's so fun.
Yeah. How many hours I have?
70.
Oh, shit. Bye. See ya. Take care, yeah? Thank you. Have a nice day. Oh. Dadaan muna ako ng grocery. Kasi Sunday bukas, mga ka-all goods. Titingin-tingin ng mabibili. Alam nyo na, pag Sunday, family day. Mahalaga kasi dito sa Poland yung family, syempre. Kahit saan naman eh. Pero dito talaga sa Poland, mga ka-all goods, Sunday is family, family day. Yan. Family is a family. Yan. Close, pati mga mall, close. Yung ibang store mga bukas naman. Kaya dadaan muna ako sa grocery para kahit papaano may mabili. Konting stock. May stock naman sa bahay. Dadagdagan ko lang. Naka 8 hours din ah. Bukas, start ng 7. Pag weekend kasi, Sunday, always kong pasok, alas 7. Yun. Yun, minsan 9 hours pag nag alas 7 ako ng Sunday. Samantalahin ang buhay sa Poland. Samantalahin ang buhay dito sa Europe. Gumawa ng magandang memory. Kasi hindi naman habang buhay na dito tayo sa Europe. Yeah. Grocery, grocery. Yeah. Pag nasanay ka pala mag-vlog sa labas, no? Yung pagtitinginan kanila sa una, pero katagalan, dead man na lang sila. Yun ang kagandahan dito sa Europe, mga ka-all goods, no? Wala silang pakialam. Actually, mga ka-all goods, unti-unti ko na nga na-adapt eh. Yung parang wala ka ng pakialam. Ganun. Titingnan ka lang nila, pero hindi ka naman nila sisitahin. Except pag may ginagawa kang hindi maganda. Ayun lang. Bango.
<sighs> Yan. <coughs> Tayo sa Netto, mga ka-all goods. Diba? Grapes. Pakwan, no? Kaso, ang mura ng pakwan, no? Grabe. Kaso, ang bigat eh. Ang layo ng bahay ko eh. Kaya, yung mga bibilhin ko, yung importante lang naman. Yung sapat lang sa budget. Tayo dumaan sa likod. Sa harap. Dito na lang ako dumaan. Tignan nyo na lang yung dinadaanan ko, mga ka-all goods. <laughs> Pero actually, mga ka-all goods, minsan lang ako dumaan dito sa harap. Kasi pag dito sa harap, makikita nyo yung mga tao na yan, mga ka-all goods. Halos araw-araw.
Jedyne moje
Ayan, masasalubong mo sila. <clears throat> Ayan. Sarap tumira sa mapayapang lugar. <coughs> Yung may peace of mind ka ba? Sana ganito sa Pilipinas. Walang kurap na harap-harapan. Makikita mo yung mga daan na katulad nito, mga ka-all goods. Malalaman mo kung saan napupunta yung tax mo eh. Tayo, ikot tayo dito. Tayo. Shortcut, shortcut, siyempre. Mahirap makipagsabayan sa mga turista kasi yung iba ang babagal maglakad.